Ng lola side ko. Approachable.
Ay, hindi naman ako naniniwala. Approachable.
Kaya nga nung nakita kita sa Facebook,
Totoo.
hindi, joke lang.
Wee!
Ano, nawala. Gusto mo yan, Regine, di ba?
Ikaw pa rin ang natatanging pangarap.
Sabihin mo, taas. Maganda yung pang ano, face to face.
Ikaw lamang.
Duet pala to eh. Magsabay naman kayo.
Woohoo!
Nagsabay din.
May mga bagay talaga na hindi mo makukuha lahat, no, Brandy? Manager ka dito, pero di ka magaling sa kantahan. <laughs> Cutie. Ano, aso? Jump! <laughs>
Hi.
Success! <laughs> Sabi, teka. Sabi pag seven eleven, tipid daw. Pero bakit? Merong one piece chicken, may siomai, at may hotdog pa.
Sarap, di ba?
Ang sarap. <laughs> Yum, yum. Isa pa, dali na. Gegento lang eh. <laughs>
Parang, parang yung mga ano, sintu-sintu sa kalsada.
Isa pa nga.
Ayoko, ayoko na.
Last na, last na, last na. Dali na. <laughs> Parang pilay lang ah.
Ano yan, video?
<laughs> Para sa steps, maglalakad kami hanggang office. Vic.
Hi, Ma'am Reds. <laughs> Sinasabi ko sa'yo yung world chicken mo. Ihanda mo na.
Sa
Lalakarin namin hanggang Pasig.
<laughs>
May buhos ako dyan mamaya eh.
Saan ka punta?
May construction ako. May sideline ako.
Ay, si Sir Julius pa pala. Sa, may message siya, wait. Wow! <laughs> Gamol. Good luck from Indra H T.
Sabi ako si Pat, Pat, pasama ka agad ng bola si Vic bago sapatos.
Oo. Tapos mamaya puro takbo lang gagawin ko, no? Ay, bago sapatos niyan. Sapatos talaga.
Kano kay Tatum ba na?
Tingin ako sa entrada.
Jayson Tatum to.
No? eleven na yan.
Ayun.
May documentation.
Yun! Yun!
Is something true made up of this.
Mga bata ay laging bulong ng bulong, wala namang kasal pero marami ang nakabaho. Lumakas man ang ulan ay walang butas ang bubong, mga plato at kutsara na hindi sila aabutan. Pagkain ay hindi puti ng gatas na nasa at kahit na hindi Pasko sa lamesa ay nasa masarap siguro manirahan sa bahay na ganyan. Sabi pa nila ay dito mo rin matatagpuan ang tao na nagmamay-ari ng isang upuan na mapay pagkakatao'y pinag-aagawan. Kaya naman hindi niya pinakakawalan. Kung makikita ko lamang siya ay aking sisigawan.
Mga palakpak, abutin natin ang langit, ibaba ang pakpak, langapin ang halimuyak ng mga bulaklak. Ako ay pero-pero, nakadapo sa iyong damo. Sa liwanag hanggang damo, ang tanging nabibighaning gamo-gamo. Yakapin mo ako, habang ating gabi kasi mundo natin nila sa diesel. Pag ika'y nasa baba, ako ay nasa taas. At tuwing ika'y darating ako ay lalabas. Huwag ka masyadong marahas, sige lang, isigaw mo pa ng malakas, ilagay mo sa tono. Di kita tinatanong pero sagot mo, oo, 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 hintayin mo ako, malapit na ako, sabay na tayo, papunta na ako, nasa ka na ba kung ako sa'yo, sumama ka na, tara.
Baby, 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 baby. Ah, gulo.
May, may kalalabas lang galing shower.
Kapag kain ano ko yung buka, oh. Yo.
Ano?
Sasabay ako.
Ah, mag-isip ka ng ulam. Ulam. Dali lang. Sabihin, pinapasok ko yung isip mo.
Ganito, mas mahirapan nga eh. Dahil syempre, sasabay ako sa rush hour.
Sige. Ngayon, ilalapit ko na ha. Tapos, ibibigay ko sa'yo. Hawakan mo lang siya. Kaya mamaya natin siya. Ah, titignan.
Relax.
Para lang sa ano, kaalaman ng karamihan, ano yung naisip mo. So, sige. Next, tignan natin kung tama yung una. Next, mag-isip ka ng number one to fifty. Okay. And then, ay, ano yung sinabi ko? one to fifty. Tama. Tama ulit. Para sa kaalaman ng lahat, ano yung three zero. Ay, alas. Mag-isip ka ng direction. Ito, madali-dali na ito. Apat. Up, down, left, right. Isip ka na. Okay. Kaya, natin natin. Sana tama.
Official.
Mama mo na. Mama mo na. Sana nabigay mo sa akin ulit.
Oh, audience ka na. Ah, alam mo na?
So, yung pagkain na sinabi mo, o ulam na naisip mo, ano?
Menudo.
Okay. Tama ba? Hindi ko alam kung tama. Yung numero na one, two, ano?
three zero nga. three zero. forty.
Ito pa ba? Yung panghuli. Up, down, left, right.
Yung direction, ah, left.
Left.
Oh, nung sinabi niya, tsaka mo na lang. Hindi ko masyado eh.
Eh, paltono!
Ka! Hindi na nga ako nag-
Oh! Oh!
Vic, hindi sa'yo, si Uno. Hindi, paano niyo malaman to?
Oo, di ba?
Hindi, wait lang. Yun, yung pinakita kasi, dapat ano mo, kasi dapat paano mo sinusulat ko talaga. Inisip ko bakit hindi word na left. Hindi natatanong ko sa'yo.
Oh, araw lang eh.
Direction na ano lang eh.
Ah, eh, bakit niya nakuha to?
Hindi ka pa nag-
Okay.
Hmm.
Sige, ma'am. Una, mag-isip ka ng kahit anong pagkain.
Ano, kunyari, chichirya, mga ganyan.
Everything, ma'am. Kahit anong pagkain. Naisip mo na, ma'am. Wait lang, ma'am.
Bakit ko, oh, may video din.
Itatago ko to, di ano.
Naisip mo na, ma'am. Ilalakit ko lang ito. Tapos mapapahawakan ko siya. Mamaya natin i-reveal. Huwag matitig. Next, ma'am. Mag-isip ka ng number one to fifty.
Hmm.
one to fifty. Ah, uh, bago yun, para sa kaya sa mga naririnig, ano yung naisip mo pagkain, ma'am?
Sabi mo mamaya na.
Oh, hindi. Pero para makita ko lang kung ano. Ay, ma'am, ma'am.
Lechon.
Next one. Sige, sana. So, isip ka na, ma'am, ng number one to fifty.
fifty. O, nakakaisip na ako.
Tapos, okay. Natin, ma'am. Ay, sana tama ito, na.
Ano yan?
Sana, ma'am, lalaki natin. Oh, amo ulit, ma'am.
Oh. Ano ba to? Mamaya na open to.
Mamaya, ma'am. Ako din, ma'am, mamaya.
Oh.
Tapos, uh, last na, ma'am, dalawa na lang para mas mabilis.
Oh.
Pili ka lang up or down.
Hmm.
Alin lang sa dalawa. Ah, uh, yung sa number, ma'am, ano yung number na naisip mo nga?
Sabihin ko na sa'yo?
Uh, para marinig lang nila.
Three.
three. Pero one to fifty yan, ma'am. Isip ka na, ma'am, up or down. Meron ka na?
Down.
Sige, di ba, ma'am?
Three, para dumo, hindi pala related to delinquency.
Oo, oh, ano na yung ano, ma'am?
<laughs> Nasira ba?
Hawakan mo muna, ma'am. Tapos bigay mo ulit sa akin yung tatlo.
Nasira ba? Oh, oh, dalawa.
Pag naman, mama, mamaya.
Oh, oh, sige.
So, yung
Ano sagot ni Ma'am Gia?
Lechon.
Lechon.
yung una, Pagkain na naisip ni Miss Gia, ano nga? Lechon.
Ah, talaga wala niya, ma'am?
Tapos yung yung up or down, ano nga yun?
Down.
Down.
Hmm, ganyan din. Ginanong mo lang eh.
Oh, yun nga, sabi ko nga sa'yo eh. Daya ka dun eh.
Ginanong mo lang eh.
Yung number.
Hindi, hindi yung tatanungin ko sa kanya kanina.
Yung number.
Dapat word.
Oh.
Three, nakuha niya, ma'am? Oh, two out of three. Hindi, actually yung last, yung last, madaya ka dun, dapat word yun eh.
Ha?
Maalat boy, maalat.
Sorry ka din, sorry ka din, Vic. Sorry ka din.
Game.
Sorry ka din.
Game. One, two, three. Oo.
Okay na? Okay na?
Pampul, pampul.
Masaya ka ba?
Pampul para may pampul daw, pampul.
Pampul. Kasi kailangan gaganunin ko yung tubig eh, para yung luha ko sasama sa tubig.
<laughs> Putang ina.
Aray puta, Makati. Pagka pumasok sa damit, pag pumasok sa itlog ko to, paano ko kakamutin?
Ganda, oh. Ayan na sa akin. May ambag na ako ah.
Ah, tapos pipili ka lang. Akala ko lahat na yun.
Nag-raid kami. Ah, okay. Operations Ikaw pala yung nandun nakataklob na mukha.
Dapa, dapa.
Seryoso wala.
Warden.
Kunwari, nagkamali ka.
Sabi.
Bukas pwede kayo.
Isa.
Leadership mindset.
Ah, sige.
Bayong! Bayong pa rin! Bayong! Bayong! Bigyan mo ako music, bigyan mo ako background music, bigyan mo ako background music. Yeah, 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 yeah. Ang binabalik sa alauna madaling araw! Ah! Ah! Bigyan ng Jackie Chan! Putang ina, ang daming numerong nakasulat.
Naiiyak na, naiiyak, naiiyak.
Naiiyak, naiiyak.
Akin na!
Inuman na!
Parang ano ka, galing ka ng hike ng ano, Mount Everest ah.
Hindi, thank you lang. Thank you sa, sa inyo kasi ano, winelcome niyo ako ng open arms. Tsaka, ano, naniniwala ako na kapag ang puso ko. <laughs> Hindi, thank you. Salamat sa inyo kasi kahit yung one and a half years ko lang dito, parang katulad na ng fourteen years sa kabila. So, thank you. Special thank you kay Tin kasi siya yung, yung unang-unang salubong niya sa akin. Hello po! Sana po, may message po ako sa inyo sa chat. Sana po, huwag niyo po akong... <laughs> Sabi niya, hindi, ito talaga, sabi niya, Miss Carla. Sana, kasi di ba pagka yung unang chat niyo sa G-chat, may nakalagay doon accept or, ano ba yun? Reject?
Ignore.
Ah, ignore. Ayun. Sabi niya, sana wag mo pong i-reject kasi masakit po pagka mo nire-ignore. Sabi niya. Sabi ko, ah, okay. Kaya yun, sabi ko, para kaming mag-tsuhin. Kaya thank you, thank you. Hindi ko kayo makakalimutan, promise. Salamat. Tsaka nag... Shit, man.
Si Cynthia, pinatay mo na naman si Cynthia.
Oh my God, tinanggalan mo si Cynthia.
Ano, sana mag makasama ko ulit kayo sa mga events.
Hindi, nag ano, nag... Umuo na yata si Miss Gia. Umuo ba siya?
Ano? Mag-host daw sa party.
Oo, ako daw mag-host sa ano. Oo, pero sabi niya kasi, ay hindi na, kapag ka, ano, wala na.
Strategy namin.
Oo. Pero thank you, thank you.